Oh, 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 oy, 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 oy. Tumigil ka. Go. What's up guys? So today ay papangalanan na natin, bibinyagan na natin itong ating mga bearded dragons. I-reveal na natin yung kanilang mga pangalan guys. Pero bago ang lahat ay magbabasking muna sila sa araw kasi kaninang umaga hindi ko sila napaarawan. So eto, meron tayong double cage ng ibon dito. Magbabasking sila. Ano mga Beedee's guys, kapag maliliit pa, hindi pa sila masyadong territorial. Hindi sila aggressive sa isa't isa. Tsaka binabantayan ko naman guys kapag sama-sama sila, no. Ito. Eto munang tawag ko sa inyo. Mamaya ako na i-reveal yung pangalan nyo kasi mag-feeding muna sila guys. Tapos bawat takedown eh, i-reveal natin yung pangalan nila. Parang kung paano tayo mag-reveal ng mga pangalan ng mga alaga natin noon nung nasa U K pa ako. Ayan. So ang oras ngayon guys ay magpo four P M ng hapon. <laughs> four P M ng hapon. Kailangan four P M ng umaga. Sa ganitong setup guys ng basking area eh dapat merong screen mesh na nakapalibot dito para hindi sila makatakas. Kasi yung mga maliliit guys, ito mga itong maliliit, kahit yung ganitong size siguro. Basta pwede silang mag-squeeze out dito. Kayang-kaya nilang tumakas guys. Etong maliit na to, nakatakas ng bagong dating eh. Buti na lang nahanapan ko guys. Nahanapan ko rin siya. Nakabeben kasi to. So, kailangan may screen mesh na nakapaikot dito. Basking, basking lang muna kayo. Pagkatapos ay feeding na. At ako naman, babantayan ko sila guys para walang makatakas. Dito muna ako tatambay. Pero maaraw guys. Um, palubog na yung araw sa dako pa roon. Kaya nasisinaga na ng araw dito. Mainit yung tambayan natin. Kaya dito tayo sa lilim. Sarap ng hangin guys. Kahit maaraw. Dito ako tatambay tapos nandun sila. Masyado silang malayo. Kaya ilalapit ko at baka tayo masalisihan kung may makatakas. Wala nang makakatakas dito. Babantayan ko kayo. Uy, sakto. May dumating na biyaya habang nagchichill sa pagbabantay. Merienda muna guys. Yan, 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 yan. Yung sinasabi ko guys. Nagpupumilit tumakas tong isang to. Gusto mag-squeeze out. Tapos nakita siya ng isa. Gusto rin mag-squeeze out guys. So, yeah, sa mga nagbabalak mag-alaga ng mga bearded dragons, eh kailangan nyo i-consider to guys. Escape arts din sila. Samahan niyo makatingin, no? So yan. Sarap na sarap sila sa pagpapaaraw. Relax na relax. Maliban na lang sa isa sa sulok guys. Nagpupumilit na tumakas. <laughs> At natapos na naman ang isang araw. <laughs> Wala nang araw guys. Ipasok na natin sila at makakain na sila nang ma-reveal na yung pangalan nila. Halika kayo dito. Gatlodo na itong ating mga dubya dito. Pagkain nila. Busog na busog. Ubos yung orange. Oh. Kakalagay ko lang ngayon ng umaga. Lagyan natin ng calcium D three. Naparami ata guys. Isa, dalawa. Dami. Let's go guys! Magpakain tayo ng mga B D nang mabinyagan na sila. Unahin natin itong dalawang to guys. Dalawang unang dumating sa atin. Hmm, alis na itong isang to. Binabangga niya na yung lagayan eh oh. Oh. Gutom na gutom na siya. Tapos maghulog tayo ng pagkain.
Boom. Ang kapal ng calcium dito na nilagay ko ah. Ayun na. Hmm, nakadalawa na yung isa oh. At, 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 atras ka muna kasi. Diyan ka na naman eh. Ang takaw mo ah. Kumain ka para mabinyagan ka na rin. Para sabay-sabay kayo. Hmm. Ayun. Pakipot ka lang eh, no? <laughs> Crispylicious. Juicylicious. Pre-shed siya guys. Nahulog pa yung ulo. Hindi mo pa inubos. Nagtira ka pa ng ulo. Etong isang to guys eh, pre-shed siya. Babalat-balat na naman siya. Level up na naman siya. Masyadong makapal yung dito na nilagay ko ah. Isa pa. Isa pa. Huwag yung malaki. Huwag yung malaki. Nakikipag <laughs> Kaya ko sinasabi itong malaki guys para ganahan tong maliit. Para makipag-agawan siya. Kaso dead ma siya eh. <laughs> Tingnan nyo to guys ha. Yung dubia lalapag ko dito. Tapos kunin ko to. Hmm. Tapos patukbahin natin to. Op, <laughs> hinabol niya. <laughs> Medyo malabo nga lang. So, ang pangalan nito guys ay Raiden. Raiden ang itawag natin sa kanya. Meaning thunder and lightning. Kasi napaka ano niya eh, napaka hyper niya sa kainan eh. Nananabahan siya oh. Thunder tsaka lightning yung mga takedown nito eh. Napakatakaw mo, Raiden. So yan si Raiden guys. Raiden, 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 Raiden. Ito naman guys ay si Fiamma. Fiamma ang itawag natin sa kanya. Fiamma, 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 Fiamma. Fiamma is a Italian name na ang ibig sabihin ay Little Fiery One or Flame. Yan si Fiamma. Nakakaisa ka palang Fiamma. Fiamma. Hmm. But sobrang pakipot mo ngayon, Fiamma. Bakit, bakit, bakit? What's wrong? Normal yung takaw-takaw mo ah. Nakikipagsabayan ka sa kuya mo, si Raiden. Ito pala guys ay same yung parents nila pero different clutch sila. So kumbaga ito yung first batch ng clutch tapos siya yung sumunod. So technically magkapatid sila. Hindi sila pwedeng ipagpares sa breeding. Tapos ito, isang female natin kasi ito lang female natin. So itong dalawang male na to, pwedeng ipares dito. Next up guys, ito. Itong pinaka-dark ang coloration sa kanila. Parang ano, parang yung combination ng kulay niya guys parang apoy. Ayan o. Diba? Kasalukuyan siyang nasa process ng shedding ngayon guys, kaya ayan may mga ano yung mukha niya. White stuff. Ito sa'yo. Dito. Ay, nakuha niya na guys sa takedown niya na. Takedown. What's your name, ha? What's your name? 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 Your name is Kenji. Lah. Tumalon si Raiden guys. Active talaga itong isang to. Lightning and thunder talaga. Tumalon siya oh. Kaagaw niya para si Kenji ah.
Oh, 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 oy, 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 oy. Tumigil ka. Ikaw, Raiden ah. Lightning fast ka sa pag-agaw ng pagkain ah. <laughs> Balik kita dun. Mamaya papakinap kita mamaya. Kenji. Kenji, Kenji, Kenji ang itawag natin sa kanya. Meaning guys ng Kenji ay intelligent and strong. Yan, kasi guys parang ano lang siya eh, parang nag-observe-observe lang siya sa paligid niya eh. Or may iniisip, parang malalim siya mag-isip guys. Mukha siyang may hiwaga na matalino, <laughs> intelligent and strong. Ito na yung pinakahuli. Teka dito. Yun. Sa kanilang apat guys, ito yung pinakamalakas kumain ng gulay. Pero sa ngayon guys, wala akong gulay kaya dube-dube muna. Hindi ako nakapalengke ng gulay nila. Ayan na, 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 ayan na. Tumalo na naman si Raiden. <laughs> May pag-agawan ka na naman eh. Lightning fast ka na naman eh. Salangan natin to. So yan guys, nag-take down tong si Kane. Kane ang pangalan niya guys, Kane. O, di ba? Nagpapalit din siya, nag-shed siya. Sa buntot niya, malapit na rin itong mabihisan. Malapit na mabulok yung ano, lumang shed. So ayun guys, si Kane. Kane, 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 Kane. Kane ang itawag natin sa kanya. Bakit Kane guys? Kane meaning warrior, bravery, at determination. Guys, mukha siyang warrior ng isang tribo. Mukha siyang kapitan, leader ng isang tribo, si Cain. Dapat sana ang spelling ng pangalan niya na Cain is C A I N, Cain. Pero nakita ko sa Google, sa Bible pala eh, ang meaning ng Cain eh yung murderer siya na ano, murderer ni Abel, kung tama yung nabasa ko sa Google. Hindi ko sila normally pinagkasama-sama. Siguro kapag basking nila, ganun, sama-sama sila dito kapag pinapaarawan ko sila. Pero sa cage guys, hiwa-hiwalay sila. Tapos, tips lang guys, kapag meron kayong bagong B D, huwag nyo agad ihalo sa ibang B D nyo kasi baka, baka may dalang sakit, no? <laughs> Lightning ka talaga. <laughs> Ayan guys, si Raiden. Parang ano talaga, no? Rider na Raiden. Raiden, Raiden. Boom! Ikatlo ni Fiamma guys. Pangapat. Hmm, nakaapat na si Fiamma. Tako ni Fiamma. Up, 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 up. Nakahapat na siya guys. Gising na yung diwa niya. Kanina ang pakipot mag-take down eh. Ito panigurado mag-take down to guys. Hmm. Diba? Takaw niya eh. So ayun guys, yung mga ngalan ng ating mga first batch, mga unang Bearded Dragons natin, apat sila. Si Fiamma, si Raiden, nakapatong kay Kane, at si Kenji. Halika dito Kenji, harap ka dito. So tandaan nyo yun guys, no? So guys, ibabalik ko muna sila dito sa cage na ito. Diyan. Kasi lilinisan ko muna yung kanilang mga enclosures. Mga yan. Mabilis na naman guys, pero hindi ko na mapakita. Tsaka dito ko lilinisan mismo sa harapan nila para mabantayan ko sila nang hindi sila makatakas. So ayun guys, maraming salamat. Chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma, Philippines.